Hello mga ka-idol, mga kabishi. Ito ang aking lunch ngayon. Kasi natulog na ako kagabi. Tinirhan ako ng amo ko. Ayan. Macaroni man siya pero bakit may sweet corn? <laughs> Iba din ito style niya. May sweet corn. Tapos ito siya, patatas lang to siya at saka chicken. Tsaka sweet corn. Ito siya. May macaroni. Pero sarap naman. Ayan, iinit ko muna kasi malamig. Tinirhan niya ako. Bait ng amo ko, guys. Ayun, kain tayo. Ito ang tanghalian ko ngayon. Thank you for watching, guys. Bye-bye.
Alo, alo. Manyagal man sa. Sige lang ta aning kaon. Panyaga ko to kasi. Kagabi ni niluto ng ama ko. Siya tulog naman ko. Tinirhan niya ako. Iba style to. Nilagyan niya yung sweet corn. Macaroni. Kain tayo. Sumod man. Sumod, kinahanglan may pantulak. <laughs> Kaya na may pantulak kay sumod. Sarap luto amo. Siya man ang nagluluto. Hindi ako nagluluto dito. Siya lang nagtimpla. Sa Bisaya pa ako, ito ko okay. Ako lang tigbantay. Kain muna ako. Bye.